Kumusta mga boss? Welcome sa BoxTalks P H, Usapang Kamao, let's go! Ayun na nga mga boss, may matindi tayong update. Si John Riel Quadro Alas Casimero, dating Thread Division World Champion, natalo sa laban niya kahapon sa Kyrgyzstan kontra sa Hapon na si Kyonosuke Kameda. Oo mga boss, unanimous decision ang resulta, kaya medyo maingay ngayon ang boxing community. Pero teka, hindi pa tapos yan kasi may mga pasabog din pagkatapos ng laban. Sa unang mga round, makikita mong pursigido si Casimero. Gusto talagang patulugin si Kameda. Pero itong si Kameda mga boss, parang marathon runner, imbes na suntukan, takbuhan ang inatupag. Literal, mula round isa hanggang round sampu, paikot-ikot lang sa ring. Parang may hinahanap na exit. Ang mga fans tuloy napakomment ng, "Uy, referee! May fun run ba to?" Pero syempre, boxing yan, hindi lang lakas ang labanan. Diskarte rin. At mukhang yan ang ginamit ni Kameda. Iwas dito, jab doon, takbo ulit. Hanggang sa matapos ang uh, laban, unanimous decision na napunta sa kanya. Kaya ayun, si Quadro Alas, talo mga boss mo, pero saludo pa rin tayo sa kanya. Pagkatapos ng laban, nagpost si Casimero. Ito ang sabi niya, "Mga boss, alam ko mas gusto nyo na manalo tayo, pero ganyan talaga ang buhay, may panalo at may talo. Maraming salamat kay God at sa lahat ng sumusuporta. Babawi tayo sa susunod. God bless us all." Aba, humble pa rin si Champ. Mm, walang bahid ng yabang, ha? Respeto lang. Hindi rin siya naghanap ng dahilan. Ganun talaga, minsan kahit ibuhos mo lahat, hindi laging ikaw ang mananalo. Pero yung puso, solid pa rin. Pagkatapos ng laban, sunod-sunod ang suporta ng mga kapwa Pinoy boxers kay Quadro Alas. Sabi ni Eumir Marcial, "Bounce back, tol! Tuloy ang laban, bawi lang next time." Si Charlie Suarez naman, talo po si Quadro Alas Casimero sa naging laban niya kanina. Pero saludo pa rin kami sa'yo. Champ, hindi matawaran ang naiambag mo sa bansa. At syempre, si Wilgen Mindoro pa. Talo si Champ Casimero mga idol via unanimous decision. Sayang puro takbo si Kameda. Mga idol, congrats pa rin Champ. Aba mga boss, kita mo talaga, respeto sa kapwa boksingero kasi nga sila mismo alam kung gaano kabigat ang sakripisyo bago lumaban. Pero syempre, hindi mawawala ang mga keyboard warriors. Yung iba nagsabi, hindi boxing yon, Kameda RUNATHON. May isa pa nga nagsabi, ang strategy ni Kameda, cardio over knockout. At kahit nakakatawa, may punto rin si Kameda sa kanyang ginawang technique. Kasi kahit takbo ng takbo si Kameda, dapat epektibo pa rin ang depensa ni Casimero. Kumbaga, hindi mo rin siya masisisi, strategy is strategy. Kaya nga sabi ng mga analyst, kung gusto mong manalo, kailangan mong labanan sa style niya, hindi lang sa suntukan, pati sa utak. Pero teka mga boss, eto na yung medyo mainit na, mainit na part. Si Sean Gibbons, presidente ng M P Promotions, may pahayag pagkatapos ng laban. Sabi niya, baka raw kailangan ng baguhin ni Casimero ang mga taong nagbibigay ng payo sa kanya, lalo na sina Jason Casimero, kapatid niya, at si Stephen Lunas, dating cornerman. Ang sabi ni Gibbons, that's what happens when you get bad advice from your stupid brother and Stephen Lunas, life coach. Aba, medyo mabigat yan mga boss.
Ah, mukhang ah, may mga internal issues din sa kampo ni Quadro Alas. Pero syempre, normal yan sa boxing world. Minsan, kailangan mong ayusin ang paligid mo para makabalik sa tuktok. Ah, sa panig naman ni Kameda, sinabi niya na inaasahan na niya ang gagawin ni Casimero. Sabi niya, "Alam kong hahanap siya ng one big punch, pero alerto ako, kaya ko siyang i-outbox." Aba, hindi rin naman mayabang si Kameda. Inamin pa nga niya na malakas talaga si Casimero at masaya siyang nakayanan niya ang power nito. Pero mga boss, aminado rin ang karamihan, masyadong maingat si Kameda, parang ayaw sumuntok. Eh paano nga ba kung ikaw ba naman ang makatikim ng kanan ni Quadro Alas, baka tatakbo ka rin. Habang mainit pa ang usapan tungkol kay Casimero, may laban din sa araw na ito sina Kenneth Llover at Ken Danila sa Nakas sa Kyrgyzstan. Si Llover, kilala bilang Lover Boy, ay makakatapat si Luciano Baldor, habang si Ken Danila naman ay haharap kay Respect Bektenov. Sana makabawi ang mga Pinoy dito mga boss, kasi kahapon tatlong Pinoy ang natalo sa undercard. Ouch! Naman, saklap mga boss. At syempre sa main event, lalaban si Luis Pantera Nery kontra kay Taporn na A R C, kaya siguradong riot na naman to. Mga boss, kahit talo si Casimero, hindi pa tapos ang kwento ni Quadro Alas. <laughs> Sabi nga nila, ang tunay na champion, hindi lang sinusukat sa panalo, kundi sa kung paano siya babangon pagkatapos matalo. Comment nyo sa baba mga boss. Sa tingin nyo, dapat bang mag-rematch si Casimero at Kameda o panahon na ba para sa bagong chapter ng karera ni Quadro Alas? Mga boss, don't forget to like, share at subscribe dito lang sa BoxTalks P H. Usapang Kamao, let's go!